Mga ka-South Road, araw ng Sabado, so ako po ay nakapila na at mapu- mapupuno na. So abang-abang lang tayo ng mga pasaherong, mag-a-assist lang tayo ng mga pasahero dito habang naghihintay tayo ng pila. So marami kasi mga pasahero ngayon na nagtatanong-tanong sa kanilang mga sasakyan, mga pupuntahan. So ayan. Uh, ganito lang mga ka-South Road, nakatambay lang ako dito. So pag kami nagtatanong sa akin, ini-instruct ko, ginaguide natin dahil hindi nila malaman kung saan daw ba ang papuntang Batangas, ganyan, o di kaya Lobo. Minsan naman may nagtatanong kung may mga pabikol. Yes po, Grand Terminal.
Apo, pwede po sa may diversion?
Um, pagka dumating po tayo doon ng mga past eight, pwede na po. Pero kung mga seven mahigit, hindi pa pwede kasi may nanguhuli puro sa diversion. Pero dito po, pa-diversion kayo. Sakay na po dyan. Maluwag pa ho yan. Check na lang po natin.
Pahinga lang, galing sa pagod.
Okay, sir. Mas maganda umupo na kayo dyan, sir. At uh, mauunahan kayo ng upuan. Okay. So, ayan mga ka-South Road. Uh, ganito lang muna gawin natin. Sige po. Assist-assist lang tayo ng mga pasaherong nangangailangan ng konting impormasyon. Huwag natin ipagdamot yan. So, ayan. So, siguro mapupuno na. Diretso po yan. Kayo po, sir. Saan po sila? Ba? Calamba, uh, doon po kayo sakay sa pila ng Santa Cruz dyan, sa pinakandulo na yan. Opo. Yes po.
Kuya, may pila ba ang pag-Grand Terminal?
Yes po, ito po, Grand Terminal. Sige, sakay na po.
Nasa P I T X pa kasi yung kasama ko eh.
Ah, uh, yun, hindi po natin masasabi kung meron pa na, meron naman nung susunod na bus dyan pag alis namin.
May susunod na ba?
Opo.
Thank you.
Sige po, ingat. Ayan. So, di na lugi ang video na to mga ka-South Road. Marami tayong, marami na nagtatanong. So, ayan, pila na rin ang S M Lipa mga ka-South Road. Still, marami pang kulang. Pa- ay, sorry po. Pasok po, pasok. Pasensya na mga ka-South Road kung medyo magalaw ang ating video, no? So, ayan. Isting muna tayo mga ka-South Road. Pampalakas ng alertness natin dahil medyo inaantok na ako, no? Ayan. So, ayan, no, mga ka-South Road. Tignan nyo naman, yung mga sasakyan na naman, naka-obstruct na naman. Hindi naman po natin din mapepersa silang hindi hindi dito tumambay dahil katulad yan, pag may katulad nito, pag may bababang pasahero na namin sasakay sa amin, dito talaga sila humihinto. Pero yun nga lang sana, ang hiling ko lang, hello sir, ang hiling ko lang sana naman, maging alert sila doon sa mga lumalabas na bus. So, ayan. Sana maintindihan nila yung galaw ng bawat bus dito. Hindi naman po, hindi naman po natin maiiwasan talagang hindi sila ihinto dyan eh. So, yun nga lang, katulad nung akin kanina, Ah, masakit man sa kalooban dahil gastos yun mga ka-South Road eh. Biro mo magkano lang po yung araw ko dito sa pagmamaneho ng bus. Kaya ma'am, saan po sila? Magkano lang yung araw ko dito sa pagmamaneho, di, pagmamaneho ko dito sa D L T B, tapos magbabayad pa ako ng taillight niya. Yung damage ko sa kanya. Pa? Um, driver po. Malainin? Sige po, pwede po. Sakay.
Hindi kaya kuya magbaba sa Balagtas?
Apo. Balagtas. Depende po sir. Pagka mga past eight na, pwede na po siguro yon. Kasi kapag ka mga seven pa lang mahigit, mahirap na. May mga nanguhuli kasi dun sir eh.
Pag saan ang baba niyan sa pier na talaga, wala nang
Apo, ah, kapag ka maagap tayo dumating doon, um, pier, tapos diversion doon sa pagbaba ng tulay, then ano na, ay Grand Terminal, ganun. Ang isa over lang natin doon, Grand Terminal, doon sa may pagbaba ng tulay sa diversion, tapos lastly,
Hanggang ang Grand Terminal ngayon doon. Doon pa rin sa may ano, palagtas na Balagtas.
opo, doon pa rin po. Opo. At sakay na kayo sir, kasi punuan na yan.
Oo nga eh, ang haba na rin. <laughs> Na rin.
Oo.
Papasundo na lang ako doon.
Ay, ay di mag-B S C kayo, may B S C naman doon. Pagdating nyo ng Grand Terminal, mga pa Nasugbu, Lemery yun.
Oo nga. Meron na yan, oh.
Meron, naabot pa naman ho tayo doon sa last trip siguro nila. Hopefully. Sige po.
four thirty.
Yes po. Opo, siguro kung madidelay man sir, baka naiipit lang sa traffic kasi ang balita ko po, traffic po ngayon sa Star Toll, ay sa expressway, tsaka dyan sa pag-exit ng ano. Antay lang po natin, darating naman po yun. Araw-araw naman po yun. S M Lipa? Lipa? S M? Ah, meron po, nandyan po yung pila. Apa. So ayan, marami na tayo nabigyan ng mga impormasyon sa mga nangangailangan, mga ka-South Road. So ayan. Mga ka-South Road, pareho ang naging tama na naman ng estribo ko. Kawawa na naman. So ayan, nagmantsa yung kulay ng taillight niya dito. So ayan. Hindi pa nga nagagawa tong isang tama na to. Dumagdag na naman dito, kawawa na. So ayun. Ah. Saan po sila ma'am?
Batangas Pier.
Batangas Pier, Grand Terminal. Oh, ito po, dito po. O, katulad itong taxi na to, naka-obstruct na naman dyan. Naku po. Saan sila, sir?
Yung pilahan na ito mga ka-South Road, ito ariyo ay pila ng Lemery. So ayan, tambak na rin ho ang pasahero ng Lemery. So ayan. Yes po? Meron pa po yan. Ah, wala na ba? Ilan po ba kayo, sir? Sige po. Kayo po. Okay lang sa may hagdan. May upuan naman kayo na bomb. Punuan na tayo. Sige po. Sir, dun ano, di dyan na lang. O di kaya doon sa may hagdan. Sa may maupuan naman. Para may maupuan pa rin yung conductor natin.
Pwede pa ba? Meron pa?
Malainin?
Wala na raw po eh. Puno na.
Saan po yung pila?
Maya-maya na lang sir at uh, dadaan pa naman yung ano. Siguro upo muna kayo dyan. Nandito yung maupuan yung pula dito. Teka lang. Are din, hugutin nyo na lang itong pula na to. Kung okay lang sa inyo sir. Ay. Puno na raw po, puno na.
Ano ba po, may next bus na ba po?
Meron pa naman, meron pa naman nung next bus.
Saan kanina pong, saan pong pila to?
Ba?
Saan pong pila?
Batang, ito po, S M Lipa ho yan.
Ah, di pa.
Sige sir, kung sakali, di dito ka na umupo. Sa conductor seat. Wait na lang po natin yung sunod na bus.
Meron bang pila?
Pa?
Pila po dun sa dito.
Ito po ay S M Lipa. Oy, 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 bata, bata, bata! Baba mo na dyan at papagalitan kami ng aming ano. Baba, baba.
Okay.
Ah, mani bago luto mani ah. Mani kasoy kasoy mani.
Okay na.
Po mama ni kay jang kasoy mani ah.
We're almost full. So mga ka-South Road, nagre-ready na po ako dahil aalis na ta.
Terminal.
Apo sir, okay lang po sa inyo sir na ano? May stool kami doon sa dulo kung doon na lang kayo po. Wala na rin kasing ano eh. O di kaya next bus na lang kayo kung gusto nyo. Apo, stool yung may maupo naman kayo maayos doon. Okay po. So ayun. So yun mga ka-South Road. Po sa ating tagapaglako ng ating mga ano, masarap ba yan?
Buko shake. Yan, masarap po ito, buko shake oh.
Yun, baka may gusto kong batiin dyan.
Buko shake. Binabati ko dyan mga taga San Pablo, Laguna.
Yun.
Eto, nagsisideline ako.
Ano pangalan mo, Ner?
Kelex Conde.
Yun, shoutout sa'yo. Salamat, salamat.
Yan, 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 yan.
Subscribe yun mga ka-South Road, nakapagbigay na tayo ng mga impormasyon sa mga pasaherong nagtatanong-tanong. I think uh, pwede na yon. So hanggang dito na lang ating video. Araw ng Sabado, rush hour. So maraming maraming salamat po. So like, share, and subscribe po.